Merry Christmas. Saan man kayo ngayon, sana sa konting bagay na to, wala man ako sa inyo, hindi nyo katabi, isipin nyo sana na mag-ingat kayo. Lagi niyong isipin na mahal ko kayo at ang pagmamahal hindi nababayaran. Ang pera nawawala, pero ang ate nyo nandito lang. I love you guys. Merry Christmas. Enjoy, enjoy your time. See you next time. Bye.